Hello, good morning. Ayan po, dito ako sa tabing dagat namin. Puro bangka. Gagala-gala muna dito. Ayan. Ayan, ganyan yung dagat namin. Ang laki na ng inurong pataas ng ano, tubig. Ayan guys, oh. Ang iba dito nabubulok na lang. Bubulok ng bangka. Okay, dito kami sisilong sa baba. Ayun, oh. Ayun, pinsan ko, oh. Dumating na, oh. Ano kayang huli nitong isda? Tingnan niyo po yung aking ano, aming lugar, oh. Puro bato. Medyo madulas ang bato. Ang dami dito shell, kaya lang hindi kinukuha ng tao kasi sa tabing dagat lang. Ayun. Yan ang isla dun sa tawid namin. Oh. Ayan, oh. Isang suso at saka isang kotse. Yan guys. Yan guys, oh, tingnan nyo, mga talaba. Maliliit na talaba. Oh, wow. Hindi man yan dito masyado pinapansin sa amin. Mga talaba sa bato. Ayan, napakarami. Yan ang malalaki to. Hmm? Hmm. Yan, hindi mo na pinapansin yan dito. Hmm?
Talaba sa bato. Ang daming nangunguha ng seal sa malayo. Ayan. Tingnan mo, hunasan namin, napakalaki. Ang tawag dito sa lugar nito, pader. Kasi yan yung mga ano. Yan. Medyo mataas konti yan, oh. Sa patuloy na hampas-hampas ng alon. Ayan. Babawasan sila hanggang pataas na. Ito yung daanan pataas. Kaya lang ayaw ko. <laughs> Baka madulas. Matalas, matalas yung bato eh.